Ito po ay karugtong ng ating unang napag-aralan patungkol po sa pagsusukat. So kung titingnan po natin, ang hindi po sinukat yung bulwagan, no? Yung nasa labas, yung outer court, ayan po hindi sinukat. So ibig sabihin ito po yung mga taong walang pananampalataya, yung walang pagkakilala sa Diyos, no? Sila po ito. At sila po yung, po yung tinutukoy ng mga Hentil. Sila po yung mga betrayer, no? At destroyer. Ayan. Bakit betrayer? Sila po yung nagtaksil sa Panginoon at sila po yung nanin-, nagninira ng mga hinirang ng Diyos. Ayan po. So kaya po kung titingnan po natin, mayroong dalawang pinili ang ating Panginoon para sila po ay bigyan ng babala o bigyan ng pahayag patungkol po sa kanilang ginawa. So sabi nga po dito sa ating talata, basahin po natin, dalawang buwan isinugo ko ang dalawa kong saksi na nakadamit ng sako. At sa loob ng isang linggo, dalawang daan at anim na put araw ang ipa-, ipahahayag nila ang mensahe mula sa Diyos. So, kaya po inutusan po ang dalawang ito, sila po yung pinili. Siya po yung tinatawag na New John na po sa ating panahon. Pinili po siya para bigyan ng warning ang mga taong ito. Ano po? Bigyan sila ng warning. So kaya sila po ay nagpahayag sa loob po ng anim na pong araw, no? Na nagpapahayag sila ng salita ng Diyos. At sinasabi nila na magrepent kayo sapagkat nagkasala kayo. Ayan po ang sinisigaw ng dalawa, inutusan ng Diyos. So ngunit hindi po sila nakinig, bagkus ay sinaktan pa po nila ang mga sinugo. Ayan po. So kaya kung titingnan po natin, sila po yung mga betrayer at destroyer na mahilig mapanakit sila. Sila po yung kampon ng kadiliman. So kung papansinin po natin, ay sila po ay hinatulan. Sila po ay pinarusahan po ng ating Panginoon. Sila po ay Tinupok ng ating Panginoon. So kaya kung titingnan po natin sa bawat pagkakamali nila ay magkakar- may lalabas na apoy para tupukin ang mga hindi mananampalataya. Kaya ito din po ay connected doon po sa puno. Sino yung puno na tinutukoy sa John fifteen ay ang Panginoong Hesus. At sabi nga po doon na ang hindi mamumunga ay puputulin, ay tatapon sa apoy at tatanggalin. So ibig sabihin, kahit nakakunik ka, kung hindi ka naman namumunga, ikaw ay tatanggalin. At ang qualification po ay dapat talaga maunawaan natin ang tunay na kalalagayan ng tao. So kaya po kung titingnan po natin, ay nagpahayag po doon yung dalawang inutusan, no? At hindi po sila nagsawa na ipahayag. Subalit hindi po sila pinakinggan. Bagkus, sinaktan pa sila hanggang sa manghina at hindi makakilos. Subalit dinala siya sa kaharian ng Diyos at sinabi na paparusahan niya ang sinumang hindi kasali. Ano po? Kaya kung titingnan po natin ang uh, ating pinag-aaralan, patunay po na mayroon qualification. Meron po tayong gagawin. Hindi lamang po yung trabaho lang ang ating tinat- tinatangkilik, yung trabaho physical, dahil kailangan natin. Ngunit yung spiritual na bagay ay hindi po natin pinapansin. Kaya sa mga oras na ito, nawa po ay mapagpala sa inyo mga salitang ito. Nawa po talaga ay mabago tayo sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesu Kristo. So maraming salamat. Pagpalain kayong mag-asawa sa lahat ng inyong gagawin. Ayan. Ayan. So, tapos na po ito. Tapos.